Teresa, Antipolo, Pasig. Ilang mga lugar na pwede mong pasyalan kapag may motor ka.
Papasok tayo sa loob ng Tektite ngayon. So marami na mga nakalagay na Christmas decor dito.
Quezon City, isa sa mga syudad dito sa Manila na magandang puntahan.
Nandito tayo ngayon guys sa may EDSA, no? Uh, parte na to ng Quezon City. So napakaganda dito sa lugar na to. Talagang makikita mo at masasabi mo na maunlad.
Kaya ngayon, samahan niyo ako sa aking biyahe na ito. Puntahan natin ang ilang lugar sa syudad.
So bali guys, no, uh, yung lagi ko sinasabi sa inyo na sobrang taas na ng milyahe ng motor natin. So ano nga ba yung mga dahilan kung bakit talaga sa loob ng tatlong taon ay bakit umabot ng one hundred thousand mahigit. So ngayon ay nasa one hundred six thousand na yung tinatakbo ng motor natin. So ngayong araw guys, ah, papakita ko sa inyo kung bakit gano'n na lang kalaki. Siguro mga ilang bayan nga ba yung tinatakbo natin araw-araw, ah, ilang syudad, ilang barangay, di ba? So matutunghayan nyo mamaya. <laughs>
Ilang bayan din ang madadaanan natin papunta ng Maynila mula rito sa Morong Rizal.
Guys, ah, mula ron sa Morong, ah, ito yung pangalawang city o syudad. Di ko alam kung city ba tawag sa English ng mga ganito dahil di naman ano eh. Ayan, nasa Teresa Public Market na tayo. Ah, and then ang susunod na destinasyon natin ay Antipolo, no? So ganyan kahaba lagi yung binabiyahe natin, ah, araw-araw. Kaya wag na kayo magtaka kung bakit napakalaki ng milyahe na tinakbo ng motor natin, no? So ito, halos kabayanan to ng Teresa Rizal guys. Yan yung Unitop. Tapos and then mga eskwelahan. Tapos binago na yan eh. Yung simbahan na yan, di na ata nila, di ko lang alam sure ah. Par- parang binago na rin yung simbahan na yan. Tapos ito yung munisipyo ng Teresa. Tapos our destination na susunod natin ay ang Antipolo. So madadaanan natin yung Zigzag Road.
Isa sa mga lugar dito sa Antipolo na talaga namang hindi mo dapat palagpasin dahil sa magandang tanawin nito.
Ganda ng overlooking dito, ano, astig. Ito sa, uh, isa sa mga favorite place ko kapag lumuluwas ako, itong Zigzag Road guys. So guys, itong lugar na to, alam ko, uh, may daan to papunta ng Sumulong Highway. Ayan. Uh, kapag dire-diretso mo yan, tapos alam ko may isang kaliwa lang, ang labas mo ay sa may daan papunta ng ano, Sumulong Highway, mapapunta ng Robinson Mall.
Zigzag Road na naging tambayan ng mga turista, especially ang mga motorista. Halos lahat ng mga dumaraan dito ay maiengganyo na magbanking habang nagdra-drive.
Uh, ayos yung mga zigzag, no? Ayan, kukunti pa lang yung mga nakatambay, oh. Ayan. Uy, may humihinto agad ng mga rider. Maaga pa lang.
Sabi nga nila, kapag nasa bayan ka ng Antipolo, mapapansin mo na napakaraming tricycle dito dahil kaliwa't kanan ng mga fast food chain at ibang fine dining restaurant.
So guys, uh, nandito na tayo sa may Antipolo, no? Bali, ito yung pangalawang city or syudad na daanan natin, no? Madadagdagan pa to sa loob ng maghapon na journey natin ngayon, no? Bali, ang next destination natin ay Taytay. Pababa tayo ng Tikling ngayon. So malapit na. Halos nakalagpas na tayo sa Unciano Medical Center. Ah, hindi ko alam kung ano yun, no? Kung nagse-service pa rin sila ngayon sa mga pasyente, no? So bali approaching tayo rito sa may ano, sa Ynares Sports Complex. So guys, uh, nag-stop over muna tayo rito sa may uh, Antipolo, no? Isa sa mga uh, gasolinahan dito kasi umihi muna tayo guys, no? So yun yung motor natin, no? Paps, no? Uh, nandito na tayo sa may junction. Uh, ito, landmark yan. Tsaka yung stoplight na yan. At uh, masasabi mo na nasa Cainta ka na kapag nandito ka na rin sa uh, Robinson. Yan. Robinson Cainta. O, di ba? <laughs> Nakakailang syudad na ba tayo ngayong umaga pa lang, no? Tuloy-tuloy natin to, yung paglalakbay natin. At uh, parang in-explore ko na rin kayo, no? Kasi nakikita nyo yung sitwasyon ng mga pasahero kapag umaga, no? Especially dito sa Rizal. So ito yung mga parang critical area talaga na kapag nagmamadali ka ay hindi mo kayang gawin. Kasi kahit maliliit na space sa ano, sa dito sa kalye na to, talagang uh, hindi mo masisingit yung motor mo dahil nga dyan sa boundary ng Cainta at saka Pasig dito sa may S M City.
Ortigas Center, dito mo makikita ang mga ilang matatagal na building gaya ng Hunter Global, I B P Tower at ang Philippine Stock Exchange na tinatawag ngayong Tektite Tower.
So guys, uh, papasok tayo sa loob ng Tektite ngayon. So,
Malaki na ang pinagbago ng Ortigas Center. Mas marami ng building ang nadagdag at mga bagong establishmento na talaga naman sadyang naglalakihan.
so napakarami ng building rito, no?
Ang laki ng ano rito, no? Christmas tree. <laughs>
Pumunta naman tayo dito sa Quezon City na isang malaking syudad dito sa Manila.
Yun guys, sa may EDSA, no? Uh, parte na to ng Quezon City. So sinabi ko sa inyo na baka medyo mas matagal tayong uh, mag-ikot-ikot dito, ano? Kasi uh, nakakailang syudad na ba tayo simula na Morong Rizal. So time check, uh, alas diyes pa lang ng umaga, so marami pa tayo mapupuntahan.
Katipunan White Plains, isang malaking daan mula EDSA papuntang C five Road. Dito din nakatayo ang isang malaking puting templo along Temple Drive.
Nandito tayo sa may Katipunan ngayon, no? Uh, dito sa may uh, malapit sa may Corinthian Hills, dito sa may, halos malapit lang sa White Plains, no? Napakaganda dito sa lugar na to, talagang makikita mo at masasabi mo na maunlad talaga, di ba? Kasi sa mga naglalaki ang bahay, tsaka sa magagandang building na mga nadaanan natin sa Quezon City. Uh, hindi maganda yung panahon ngayon, medyo galing pa sa ulan eh. Uh, marami pa tayo pupuntahan na lugar dito sa Quezon City. Mag-iikot-ikot pa tayo. So maaga pa naman.
Eastwood City, isang maliit na lungsod dito sa Quezon City. Isang lugar na kung saan nandito na lahat ng kailangan mo. Restaurant, hospital, mall at mga condominium.
So yung lugar nga pala na to guys, uh, isa sa mga importante rin na naging part ng buhay ko kasi uh, nakapagtrabaho rin tayo rito sa may Eastwood, banda rito sa may I B M. At uh, yun nga, eh, uh, halos isa't kalahating taon din tayo, kaya medyo uh, memorable sa atin yung lugar na to.
Kaya nga sabi nila kapag may pera ka, mas masarap tumira rito.
Sa lugar na to guys, uh, kumpleto na halos. Uh, merong hospital, supermarket, mall, di ba? Kaya kapag mayaman ka, isa ito sa mga magandang tiran dito sa Maynila. So ito yung Medical City, ayan, no. Bangko, meron na rin. Ayan, B D O. At higit sa lahat, may mga gwardiya ka pang bantay. <laughs> So nandito tayo ngayon guys sa may Cubao, no. Uh, may pinuntahan tayong kliyente. Uh, may susubukan sana tayong kuhain cheque, kaya lang wala, walang iniwan. So balik na lang tayo bukas.
Pumunta naman tayo dito sa isang gusali dito sa University of the Philippines.
So, paakyat tayo ngayon dito sa isang building sa may loob ng University of the Philippines guys. So ito, nandito tayo sa may pinaka-favorite na lugar natin, no? University of the Philippines, kasi madalas talaga tayong tumambay rito. Medyo may kalumaan na rin itong ano na to, no? Yung building na to guys. Bali ito, nasa hallway tayo ngayon. Makigamit muna tayo ng comfort room dito guys. Dati nung pumupunta ako rito, uh, doon tayo sa may baba lang dumidiretso. Pero ngayon, uh, lumipat na opisina yung pinupunta natin eh. So mapapansin nyo guys, yung mga upuan talagang uh, luma na rin to eh, no? Ayan yung mga upuan niya, yung mga may bakal na butas-butas guys. Tapos yung bintana, uh, lumang design na rin. Pero malinis, no? Malinis tong university na to.
Kaya nga sabi nila, habang bata ka pa ay talagang pagsawaan na natin mag-drive dahil ito ay walang katumbas na kasiyahan. Gumawa tayo ng mga bagay na hindi natin makakalimutan habang buhay. Ito ay tatatak sa mundo na talaga namang sadyang uh, atin lamang. Halimbawa, ang lakas ng tao ay talagang limitado lamang at ang oras ay talagang sadyang limitado rin. Siguro ay tatapusin ko na muna yung video ko rito at maraming maraming salamat sa mga sumama sa biyahe ko. Sana sa mga susunod na biyahe ko ay samahan niyo pa rin ako at laging suportahan. So hanggang sa muli guys, Ezkorea MOTOVLOG po, ang inyo pong lingkod.